Kaisan, ito po ay mangga. Galing po ng uh...
Ito po ay mga hindi halata.
<laughs> hindi halata. Ito po ay galing ng Pampanga. Ayan. Mamaya sa shoutout po natin sila lahat.
Bina.
Pagkakadami. Isang kaing po.
Hindi ako kakain si nanay.
Nanay. Inaayos po namin ni Missus Aba, pagkadami. Ari po'y hahati-hatiin po namin ari.
Ayan, ayos na.
Kina Ace, kina Kambal. Pagkadami, Diyos ko po. Hmm. Tanghalian po, dini. Da. Tapos ilongganisang lukban.
Oh, akala ko ba sa dahon kakain? Sa dahon nga daw.
Tapos po ay itlog na pula at saka hitong pinirito.
Bless us, O Lord, and this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. With the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Kain na po.
Kain na na.
Mga kaisa, kakain po.
Kain na po.
Dali po, salo-salo po sa pananghalian. Yan, si nanay.
Po. Mm.
Si nanay, si natatay.
Kakain po. Kakain po. Ano?
Kakain po. Tapos po ay, uh, nanay, anong pangalan nagbigay ng mangga? Dali, si Tiyo Piping.
Hmm, teka lang.
Ano? From Pampanga, hindi na po rin Nueva Ecija. <laughs> Nasabi ko yung Nueva Ecija, nanay. Kakain po! Dali po! Ayan, ito po, galing po dito ang mangga sa pamilya po nila na bumisita po kahapon.
Ano ah.
Kay ano po, kay nanay at tiyuhin ko po. Lagi po siyang nanonood ang uh, ng Jaballa Clan. Nanay Pilisi, Pilisima.
Felicissima.
Pilisisima. Ugot. Ugot ba yung ugot, nanay? Ugot.
Ugot.
Ugot. Ayan, si nanay, kay nanay, hello po. Tapos po ay kay Kuya Piping de la Cruz. Ayan. Sa kanila tagaling yung mangga, ano? Yan, dala po nila, buong pamilya po.
Mm.
Pasalubong po, pagkakadami, isang kaing po. Tapos ay uh, si ano, Kuya Romeo Galang. At ang, ang anak po niya si Jade, si Miel, at saka si Ram. Ayan. Marisol Ugot Galang po. Ito, kachat.
Yan, si ma'am.
Ay, si Ma'am. Ayan, si Ma'am. At di teacher si Ma'am, ano.
Mm.
Ang tiyuhin ko po na si, ah, ako po si Marisol Ugot Galang, taga Balite, San Fernando, Pampanga.
Lola.
Ang name ko ng tiyuhin ko po is Perfecto de la Cruz.
Lola. Lola.
Yun, sige.
Yan. Hello po. At saka taga San Roque, Dao Lubao.
Tubig, Lola.
Dao ba yun?
Iinom.
Dao.
Dao Lubao, Lubao, Pampanga.
Ano?
Ayan. Hello po. Maraming salamat po. Naay po. Amin pong uh, babanatan na po ang manggandala ninyo.
Kuha di akong tubig.
Masarap po aray. Husay na.
Baso, ito kuha akong baso.
Nanay, mangga.
Apa. Mama, alam mo ba ang pinakamalaking basilica ay Saint Peter's Basilica?
Saan? Ah, ano?
Italy, ata.
Roma pa lang ano natin napuntahan.
Layo.
Ay, doon matutuwa si Syke. Makikita niya kung saan nagmula si Jesus.
Rome.
Ano ba yan?
Gusto mo?
Mm, sa Roma.
Israel.
Doon tayo pupunta. Pero mahirap ata makapasok doon. Hmm.
Tulong tayo kay Tita May.
Ngayon ba yung malaya na pa pa rin? Meron na bang bisang di ba naggira nagigera doon?
Mm, meron po. Meron na po sila ano.
May mga countries po kasi na walang visa.
Nakakapasok na po. Kaya lang ay hihingi po ng imbitasyon sa taga doon.
Mm-hmm. Mga kaisan, mangga po. Ito po, tiyo, tito, tita.
<laughs>
Ah, wari ko ba sarap.
Unang kagat ay wari ko po yan, tamis. Pag may, ano po yung hati-hatiin namin ha? Ano po yung kay Kambal, kay Ace, kay uh, Bumboy, kay Bombay. Hindi po namin na rin, ano, lalantakan lahat. Pagkakadami pong areba.
Ah, mangga po.
Nanay, ano matamis?
Ah, ah, sarap.
Dali, dali.
Ngayon, ako nga din.
Mm-mm.
Yung isa,
Ang tamis. Naay po, oh.
Nalagay na ako ang Kuya Yuan, oh.
Yan ang pagkakatamis po.
Kutsilyo na.
Ang bagal kumain Kuya Yuan.
Otoy, Kuya Yuan, kuha kayo.
Oh, kutsilyo.
Mm-mm. Ang dami nilang hinarbis nanay.
Hayo!
Mm-mm.
Mm-hmm.
Pero ngayon nag-harvest na din.
Tapos na po ata sila mag-harvest.
Tapos na, pero meron pa daw pa ilan-ilan.
Wala kami.
Tito, palit po tayo ng ano, tita.
Sarap.
Ng mangustin po. <laughs> Yun po yung mangustin namin, yung mangga. Sarap ano. Ay, kain na kayo nanay. Ubos po nanay ang lima. <laughs>
Ah, aba.
Sampo.
Gusto ko po ay sampo.
Mm-mm.
Sampung kagat po.
Wala ka.
Na, na.
Ang sarap eh.
<laughs>
Pero pa. Mm-mm. Yung tab yung tamis kamba, eto na yun.
Ayun.
Kuya Syke.
No.
Tambal.
Di po ako si Kambal.
Hindi natin nayaya sinubihan. Dali na yan oh.
Oo.
Biglaan na.
Ba't hindi sumaka po si Nalop yun eh?
Baka maglalaba. Siya nga yung magtitinor din.
Oh, sino daw magtitino?
Mm. Sabi ko nga po, sabi sa akin ng minsan, maigit. Oo nga nini. Maigit.
Si Nini na ang magtitino. Isa pa.
Kami.
Ah, ah. Talagang pawisan po. Ah, laki. Kalabaw po, are. Manggang kalabaw.
Di. Mama, labas na. Mang kalabaw.
Mm. Ah, gusto niya kasi
Ay, paborito pa naman po ito ni Ate Sin at ni Sian at saka ni Missus po.
Ako pinaka.
Hmm.
pinaka-paborito si Zach. Talaga.
Dahil lagi pong may mangga sa rep.
Ay dito po sa amin ay hindi po nag nagkakaigi po ang mangga pero madalang po.
Indian Mingo.
Indian Mingo. Tsaka po ano, nagkakaigi yung ibang manggang kalabaw pero hindi laging ganun. Gawa ng dito po sa amin maulan. Ito po ay gusto sa mainit. Marami na po nag-farm dito dati.
Hindi bumunga.
Hindi.
Yung kina Mama Santo ano,
Hindi, hindi bumunga.
Oo.
hindi nga po bumunga.
Bakit kaya ano?
Hindi kagaya ng papapunta dyan. Kanya-kanya ang klima nanay. Dito naman mangustin.
Siya nga sa kanila.
Sa kanila naman iba.
Iba ano?
Pero nagkakaigi daw sa kanila ang ano, lansones at saka rambutan.
Hmm. Ah.
Naay po, oh. Dali po. Ah, ah.
Namumunga dati ng rambutan.
Pagkatamis na rin.
Namumunga din dito ng, ng rambutan na.
Hmm.
Oo.
Yung mangosteen, sabi daw ni Lola, pag kumain ng marami sa suka.
Sug na ah.
Papa mo natin, kumain ng marami, nahilo.
Na ano?
Na alin?
Mangosteen po.
Ano?
Po!
Kain po.
Kain po.
Kain po.
Kain po.
Kaya, paano nga daw po yung knife? Knife?
Ano?
Yan, yan.
Rep, ah, ano ba ulit yan sa Pilipino?
Kampit.
Tagalog.
Kampit.
Kampit.
Kutsilyo.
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 Ah,
Kampit ay ano, Spanish.
Hmm.
Oo.
Dati kami, lahi kami Spanish ay. Kahit hindi nyo naintindihan salita kami sa Spanish.
Spanish bird.
Paano?
Kaya, Silya.
Silya, oh.
Kasi
Upuan. Spanish yun.
Lab, lababo.
Espanyol. Kaya gire. Ay, Indiano.
<laughs>
ay sa lumpuit ah. Mga basa.
Sa lumpit ang upuan. Ang sil
Tagalog.
Ay, Tagalog.
ang silya po ay Spanish, ang salumpit ang upuan.
Ito na yun. Yun ay yung bayan ng ano ba yun?
Tagalog.
Kabalyo.
Minsan nga ay may nag- nagka-customer kami dati ng ano, mga taga-Espanya, mga Espanyol.
Kakain po, ma'am, sir.
At ano sa Spain.
Mm.
Spanish.
Kasi minsan ano, sabi daw yung mga salita daw natin minsan may Espanyol. Naiintindihan nila.
Mm.
Ah.
Oo. Sabi sa akin, oh wow, really Filipino.
Lababo. Lababo. Kaya, kaya nga, sila nga yung paunang nag-colonize.
Mm.
Terasa, kanila din.
Hmm?
Ano yan?
Terasa.
Tasa.
Terasa.
Anong trasa?
Teres.
Ah.
May ice cream ka ba itong? Hindi ka makapang ice cream.
Sorbetes.
Oh, ay, mas masarap ito.
Sorbetes kanila.
Wala ka nakahati dyan.
Ay, ito na yan. Hindi ko sabihin sa'yo.
Subilisima.
Ah, Sevenisimo.
Ano yun? Sibilisima ano yun?
Civil.
Hindi.
Civilness.
Parang
Arigato, arigato.
You're beautiful.
Arigato.
Hmm? No.
Ah, manyaman po.
Arigato.
Manyaman po ang inyong mangga. Manyaman nanay sa Pampanga.
Manyaman, manyaman.
Manyaman. Ah, manyaman po ang inyong mangga. Manyaman.
Mayaman ka.
Ano yan?
Masarap.
Manyaman, masarap.
Masarap.
Puti, pero kutsilyo.
Ang sarap.
Gusto ko pong magdalwa kaya lang ay busog na.
Ang sakit na lang ng tiyan.
Ah, tatlo. Tama na sa dalawa, aba.
Sabi, sabi mo sa akin, kaya ko sampu, abang isa
Yung ang
Aba.
nga ay hihinga-hinga ko ay.
vanilla ay nasa malapad.
Dalawa po ay
Ay, malapad. Ang
Salamat po.
talagang salamat po ng marami.
dumi ng kamay mo, hinawakan mo yan. Hindi ko nga mahawakan at ang kamay ko'y madumi.
At talaga pong
Oh, tingnan mo.
Malapad, alin.
Hmm, ikaw ba?
Yung malapad.
Ano ko nakakayat? Aba, pagkalakalo aking
Utoy.
Kamay.
nilantakan.
<laughs>
Ako po yung nagpaisa pa at hindi ko nalasahan.
<laughs>
Ah.
Ay, sila.
Ay, thank you Lord. Salamat po. Abay, ako pati amusin ha.
Walang tubig yung sa lulo mo, no?
Wala, bukas masusulsog.
Maliit. Makakasulsog nga.
Tatay, susulsog nga tayo maghapon. Kailan kaya?
Abo. Yan, yan, yan.
Ay, yun ay dapat isasama natin sila lahat yung may mga palayan dyan.
Ba, nadudulas.
Nagsabi na nga sila sa akin eh. Sabi ko nag-aani pa naman yung iba. Nagbibilad.
Ayaw mo na nito, Utoy.
Linggo eh. Linggo may sulsog uli. Sinda ko Erwin ay pupuntahin ko yung dalawa.
Ayaw mo na nito.
Saan?
Di ka ba nakakain kamatis?
Linggo. Hindi ako nakapagpasama ng linggo.
Ay, di pa nakakain kamatis sa'yo, eh.
Ay ako. <coughs> Busog na ako. Kaya mga kaisa, maraming salamat po. At saka sa inyong padala, padala pong mangga. <coughs> Ay, meron pa nga pala silang ano. Nasaan na yung <coughs> mga pantalon?
Dala mo. Ah,
Pantalon.
Hmm?
nadala mo ba?
Ewan ko, nandun po yung pantalon. Kukunin ko.
Pantalon ano?